Ay, mga kaboards, magandang hapon po dyan. Bababa kami kasi yung tatay ko, ayaw na.
Hello mga boards, magandang hapon sa lahat na minamahal ng viewers. At welcome tayo sa panibagong video nating pagsasamahan ngayon. At syempre, nakakalungkot nang na balita dahil sobrang lakas nung hangin dito sa amin. So marami nang napinsalang mga pananim. Pero sa awa ng Diyos, yung amin ay okay pa naman. Hindi pa naman napipinsala. Buwang saging Diyos ko pagtumba, no? Dito ba? Sa libro, no?
Oh, dito wala man.
Liod slobe. Ako tuntukan ka, be, pagtanaw ko ni huro sa hangin, malapaw man. Kuwag, bati ra.
Eh, hawanan na siya. May rayan ba?
Ha? Oo. So ngayon, samahan nyo kami mga boards. Pupunta kami sa baba ni Tatay Riot. So, kagabi kasi, merong sobrang sama na balita. Bangungot mga boards dahil, yun, nakaraan nalala nyo si Lolo James Red ay na ospital. Yan, so sa sobrang, sa edad na rin niya, katandaan. So, na-hospital siya nakaraan. So, sa awa ng Diyos, nakasurvive. Pero kagabi talaga, ayun, bumigay na yung kanyang katawan. Yan, salamat Lo sa lahat na masayang alaala na iniwan nyo sa amin. At syempre kasama ko si Tatay Riot ngayon dahil punta kami doon sa baba. Na nagpatay Lolo, di ba pa?
Balon gaway. Ay, mga kaboards, magandang hapon po dyan. Bababa kami kasi yung tatay ko, ayaw na na binagbalsamar pa. Siguro, hindi pa siguro tapos. Ang sabi daw, alas 6 tapos na. God bless, love you.
Yan, so <clears throat> yun, napaka lungkot na balita dahil yan, sa sobrang lakas nga ng bagyo dito sa amin. Lakas ng hangin, yan, sumabay pa yung mga ganong pagsubok mga boards. Pero lahat naman tayo ay ganun talaga, doon tayo pupunta. So kailangan lang nating tanggapin, magpakatatag dahil may mga pamilya pa rin umaasa sa bawat isa sa amin. Yan. Patuloy lang sa yung paglalakbay, Lo, at gabayan mo po yung mga pamilya mo na naiwan dito sa mundong ibabaw. Yan, ingat ka palagi dyan. Lalo na si Lola, gabayan mo si Lola dahil ayan, si Lolo kasi, si Lolo James Red, bunso yan tayo, no? Siya yung pinakabunso sa magkakapatid nila. So talagang siya na lang yung naiiwan sa kanilang magkakapatid.
Ito na siya.
At ayun, Nakakalungkot na isipin talaga dahil di na talaga kinaya ni Lolo yung kanyang nararamdaman ba. So hanggang doon na lang talaga siguro yung ano niya, yung kanyang
Kandila siguro.
kandila, kumbaga sa kandila. Hanggang doon na lang yung kanyang pinaka pabilo ba. So, yun. Ngayon, kagabi, di ako ang nakababa lang kagabi si Tatay Riot saka si Bruno. Dahil nakaraan nga, simula nung Huwebes, Sabado, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo. Yan, sunod-sunod yung full time kami doon sa pag-harvest ng silit kamatis. So, rat-rat talaga doon sa trabaho. Kaya sobrang siguro kailangan din natin magpahinga. Kaya si Bruno, yan, bumaba sila kagabi ni Tatay Riot. Pagbaba niyo doon tayo, wala na tayo.
Ah, ana. Eh, pag-chat ni kuan ni eh, diyan rin nga. Wala na, bigay na siya. Nilulog niya muna kay. Yang lagi klaro sila ito ba. Eh, video call me.
Si?
Inday. Ano siya? Ano, ulian mo siya doon, naka-istorya naman pod. Sige, buntag na kumulog sa'yo diha. Siya, sige, kay ka-istorya naman siya. Oh, ya anak lagi kuno siya nga. Kuan yan.
Ano sabi daw?
Kakuan yun ni si Inday nga, lain yung luya ni Papa ba. Ya anak kuno nga, ayaw mo saba kay matulog ko.
Yun yung huling salita niya.
Sa kuan kuno niya kuno nga. Katong wala siya katingog. Nga murag kuno siya og nagbanganga ra ba. Pagkadugay-dugay kuno na katingog siya.
Oh.
Nya mihilak kuno. Ana siya nga ay Ginoo taon ana siya ba.
Oh.
Nga sampit siya siyang amahan. Mong kuno yung sampit ba siya papa ba.
Binanggit yung pangalan? O di naman.
Nya ana siya nga pa. Ana man kuno. Murag diha ba.
Dito tayo daan.
Tagbo man gito siya. Nya mo yung kuno nga. Ah, alam mo kuan kay matulog ko. Ano ba na? Ni aksyon kuno tuyod ba?
Oh.
Tuyod ana ni aksyon kuno si nilingi kuno sing Inday ba? Ni si Inday. Di nihabol, naghabol pa jud kuno.
Ya, kuan ko no.
Dito na siyang gihigdaan sige na kuan siya gyud, nabugto siya.
Kuan siya.
Birthday pa nung ano no, Terese?
Pero si atong kuan.
September?
Tangkod bisa usin basta.
So talagang ano talaga mga birds. So nag-birthday pa si Lolo James Reid noong September 13. So 82 years old siya noon. At 10, lumipas lang ng ilang araw.
Dalawa.
15 pa rin?
Tapon.
15 kahapon.
This man.
Bumigay talaga yung kanyang katawan mga birds. At yun nga, ang huling habilin lang daw, sabi ni Tatay Riot. Kasi kagabi na video call siya, dapat bababa na si Tatay Riot. So sobrang lakas din kasi ng hangin tsaka ulan. Kaya di basta-basta nakababa din sila ni Tatay Riot kagabi. Tapos nag-video call naman yung kapatid niya na medyo okay na ba daw si Lolo James Reid, nakapagsalita naman daw ulit. Kaya kampante na si Tatay Riot na bukas na lang ng umaga, kinabukasan, bababa. Pero unsang to rasa ni tawag sila tay? Wala na.
Alas 10.
Last day sa gabi?
Oh, mga alas 11 na.
11.
Okay.
So
Alas 10:05 ito na. Iskitaan nila.
11. 11 ng gabi. At talagang nag-message ulit yung kapatid ni Papa na yun nga, kinonfirm na si Lolo. So wala na talaga. Hindi na talaga kinaya. Kaya ang huling habilin lang daw sa kanya, sa mga anak niya, sa anak niya, sa mga apo niya dun sa baba, kasi kami di kami nakababa dahil sobrang lakas nga ng ulan, tapos nag-brown out pa, lakas ng hangin. Ang huling habilin lang daw ni Lolo James Red, sabi daw niya sa mga ano niya na huwag maingay kasi matutulog daw siya. Yun lang yung huling habilin niya sa mga kamag-anak namin nakapaligid dun sa kanya. So tingnan natin dun sa baba mga birds kung andyan na ba yung kanyang bangkay. Katawan niya kasi kanina umaga. Yan. Tatay Riot lang di nakababa di kanina umaga. Naskaso yung pag ano dun sa gihulngan. Nanay, makapaglibingan tayo?
Dito sa kuan. Uluhan na itong kuan, may kigasisan mi itong bantay diha ba?
Oh.
Kay ang ideya ta niya tambag na mo. Isa tipid yun mo, namlugoy mga kuan nyo dihang dugay ng lubong, pwede mo mubuslot.
Oh.
Buwaon to ba?
Nya iswag-sagol ditong lolo.
Oh, kay sila re mo hatag sa sila man kuno tikuan diha.
Deg.
Mo 2,000 ra ilang sungay, singil.
Oh.
Limpyo na. Mo paslak na lang mo.
Oh.
2,000. Tanaw lang mo dito kay nga may gabalabag.
Sila magbuslot? Ah.
Dili man makuha na.
Dili masulod.
Diri sa asili pud pwede kay bisag para na po lapida.
Ito. Ya, dire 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 ko ta. Ani duol ra ba kay dihay tubang daan pan kang bitaw nga ting sa kadugaya gyud.
Oh.
Payag na. Ya, dire dire ani. Kay para po sa uluhan.
Dool po dito?
Ha?
Dool po?
Wadol sa oh dar gud. Dire terpita ilang ito ang papa niya. Diari sa dapit uluha. Pero magbalabag siya, ha?
Ah.
Dili siya mauyon, lisod ba?
So yun, mga birds, okay na pala. Na asikaso na pala yung <clears throat> paglilibingan ni Lolo.
Bukas trabaho na namin.
Bukas trabaho na nila ni Papa. Sama tayo doon. Sama ko doon bukas.
No nang buhangin bukas makakit.
Opya. Tingnan niyo yung daan namin dito mga birds, oh. Yan, sobrang putik. Ito pa yung buti nga ngayon. Yung ulan pa ano na lang. Pabugso-bugso na lang. Di katulad kanina, kagabi, na sobrang lakas talaga ng hangin. Kaya meron akong ipapasilip sa inyo yung mga napinsala nung bagyo ba. Freddy? Bagyong Freddy ni?
Wala. Freddy?
Freddy Aguilar.
Ano na dito isa?
Mana to si Kuan? Ernie?
Hiner?
Hiner?
Hiner.
Hiner eh, Hiner.
Hiner. Ya, sumusulod na yung kaya na.
Ha?
Kini bagyo ang sunod.
Wala, tapos pag-asa ron.
Pero mo, ang ilaw na.
Diba, kay mukhang kahit mag-araw, umaraw mo lang isang araw, no? Bagay, medyo luminaw na yung ating paligid, mga birds. Oh. Gas muna tayong paa. Shoutout pala kay Utol John Riot dyan sa Manila. Yan, Utol John Riot kasi. Yan, saktong-sakto lang din kasi nakauwi siya nakaraan. So, bago nawalan si Lolo ng buhay, so nakapag-usap pa sila, nakapag-yakapan pa sila ni Utol John Riot.
Ayan, Tol John Riot, iyak na yung iyak kagabi. So di kasi biro mga birds na mawalan ka ng mahal sa buhay. So yun yung isa sa pinakamasakit na mangyari, na merong mamamaalam na mahal mo sa buhay dito sa mundong ibabaw. Ha? Hindi eh.
Shout out sa mga nagsuporta, sa mga kabul.
Yan, may dalan pala si Tatay Riot dahil kuha daw silang buhangin. Siminto ato.
Naman yung uwang sa'yo pa kuan. Lod-lod mo. Kaya manang sa'yo mga
Napa?
Oh.
Gahi, Ward? <laughs> Gura yan? Ha? <laughs> Malay mo?
Joey.
Ah, may pagabot niya?
Dito mo ka?
Yan sa may kasal?
Ah, wala sa airport eh. Di alam mo gawas mo to.
<laughs> Words, pira words. <laughs> Ha?
Grapo may bantayan.
Sayang mga birds, namanhikan pala si Dudong Joey doon, no? Dito tayo nakakasama.
Tuwang bidok puti ng ginikanan ko.
Dito yung tropa natin, no? Guwapo.
Shout out. Amo.
Kapatid pala to ni ano, Joker Vlog. Shoutout kay Bay Joker Vlog. Ito yun, kapatid nyo.
Shout out local vlog.
Si Bay Dinsyo.
Amo.
Ha?
Bye bye. Bye bye.
Atos bye bye dong. Kuan mi ito balas lolo ba? Matay yung lolo god.
Si.
Dumading god.
Katong jole jongkel? Nya ugar igor jongkel balik matay.
Maigo rin kita sila.
Nya balik mo to.
Ha?
Balik mo jongkel ulit.
Ah, balo ato ka lusot ba to? Ito yung sobrang pinsala nung hangin sa bagyo, mga birds, oh. Ayan, oh. Halos yung mga saging. Naubos yung mga saging dito. Pumunta lang saglit ng Guihulngan. Bibili lang tayo ng bigas bago tayo dumaan doon kay Lolo. So, <laughs> sinilip namin doon. Wala pa naman. Si Papa lang yung dumaan doon dahil nag-ano siya eh. Nag-ano sila ng buhangin. Dadaan din tayo doon mamaya. Ito yung, tingnan niyo yung napinsala nung ano mga birds, oh. Bagyo. Yan. Ubos talaga yung papaya.
Asa ka?
Ay, hello, kabord. Hapon.
Grabe na, giho. Puro taga-bahay sa Rio?
Ato mong lolo ta ba?
Ah, Morgue?
Lolo.
Thomas Morgue?
Ato ka?
<clears throat> Ato, hulates nga sa Calamba.